BHPH!
Ah.
BBM ka daw?
Sino sabi?
DDS ka daw?
O, sino naman lalo nagsabi niyan?
Eh di sila.
Bakit?
Eh, litong-lito na yata sila kung anong pinagtatanggol mo eh.
Ganun ba yun? Hindi ba pwedeng dahil ako ay isang mamamayang Pinoy?
Oo.
Hindi ba pwedeng ganon? Hindi ba pwedeng dahil taxpayer ako?
Hindi, dapat daw ano, it's either, oo, dapat may kubol ka.
Kailangan may kubol ako? Ganon?
May kabilang parlor ka dapat. BBM ka.
Kakampink nga ako eh.
Hindi, walang Kakampink dito.
Eh ano ba?
Kailangan BBM ka o DDS ka lang.
Dalawa lang?
Oo.
Hindi ko lang gumawa ng video na yan.
Ay.
<laughs> Siyempre.
<laughs> May galit.
Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa ating mga inay para sa susunod namin video ko par. Ayan na nga mga kabata helmet. Bakit ako tinatanong ng video ko par na DDS ka ba? BBM ka ba? O, di ba? Mga ganyan. Kasi etong re-reakan natin na video from Prof. Doc Cielo Magno. Ito yung in-upload niya sa kanyang TikTok account. Sinabi nga niya dyan na, bakit pag DDS ka ba? Bakit pag BBM ka ba? Pinagtatanggol mo sila? Pinagtatanggol mo to? Kasi nga, may nag-comment, videographer, sa kanyang in-upload. So, ito muna mga bata helmet, panoorin po natin.
Meron pong isang tanong sa akin dito sa TikTok. Sabi niya, "Ma'am, bakit ka tahimik ka sa insertion sa budget ng 2024 ng Congress? Ang mutual enemy niyo ba ngayon ang mga Duterte?" Alam niyo po, tingin ko panahon na para mag-move on tayo. Sa kakasabi na kapag na-criticize si VP Sara ay pro-BBM yan or pro-Romualdez yan. Na pag kinriticize mo naman si BBM ay DDS yan o Kakampink yan. Alam niyo po, ang nag-iisang interes na dapat pinaglalaban natin ay yung interes natin bilang mamamayan. Hindi po ba kayo napapagod ng kakatrabaho, kakabayad ng tax sa gobyerno na kung saan-saan kung ano-ano ang pinaggagamitan? At para malinawan na rin po kayo, ako po ay isa sa mga convenor ng Huwag Kang Kukurap Movement. At may inisyu po kaming statement tungkol dito sa 176 billion na pondo ng DPWH na dinagdag, yung 26.7 billion na dinagdag sa DSWD at yung 12 billion na dinagdag sa COMELEC. Babasahin ko po. Kinukondena ng Huwag Kang Kukurap People's Movement ang halos 215 billion na mistulang magic budget na palihim na dinagdag ng Kongreso sa 2024 budget ng DPWH, DSWD at COMELEC. Taliwas ito sa tamang proseso ng pagbuo ng taunang budget. Dahil dito, itinuturing ng Huwag Kang Kukurap Movement na iligal ang mga sumusunod. 176 billion dagdag pondo ng DPWH para sa mga hindi pa tinutukoy na proyekto. 26.7 billion dagdag na pondo ng DSWD para sa AKAP Ayuda Program na walang kamuwang-muwang ang ahensya.
12 billion dagdag pondo ng COMELEC para sa plebisito na wala naman sa mga plano ng ahensya. Lalong hindi katanggap-tanggap ang dagdag na 215 billion na ito kung totoo ang mga reports na natanggap na ilang mga kongresista at senador ang ginagamit ito na pambili ng suporta at pirma ng taong bayan para sa charter change o chacha na isinusulong ng maraming mambabatas. Ang galawang palihim na ito ay klarong korupsyon na ilang tiwaling miyembro ng Kongreso na ang itinataguyod ay mga adhikaing politikal. Ito ay malinaw na pang-aabuso sa kanilang kapangyarihan sa kaban ng bayan sa ngalan ng mga personal na interes. Dapat itong matigil at maitama. Ito ang mga mungkahi ng Huwag Kang Kukurap. Number 1, ihayag sa bayan ang buong budget process ng Kongreso. Hindi dapat nililihim sa publiko ang anumang parte ng prosesong ito. Hayaang makipagbahagi ang mga mamamayan at civil society organizations sa lahat ng deliberasyon mula sa mababang kapulungan at Senado hanggang sa Bicameral Committee. Pangalawa, linawin ang mga maaari at hindi maaaring gawin ng Bicameral Committee na nangangasiwa sa pag-reconcile ng mga bersyon ng national budget kung may pagkakaiba ang mga ito. Ipagbawal ang pagsingit ng mga programa at proyekto at ang paglalaan ng pondo sa budget para dito kung wala ito sa mga orihinal na panukala ng mga ahensya ng gobyerno. Higpitan ang requirement sa pagdaragdag ng item sa budget katulad ng program of work bago maisama sa DPWH budget. Gawa ng minutes of the meeting ang lahat ng budget hearings at deliberation at isapubliko ito. Tiyakin na ang kabuuang allocation ng infrastructure projects sa bawat LGU ay angkop sa Philippine Development Plan. Dapat walang puwang ang anumang uri ng korupsyon sa gobyerno, lalo na sa panahong baon na baon sa kahirapan ang bayan. Dahil sa napakataas na presyo ng mga bilihin, napakataas na utang ng gobyerno, at kakulangan ng trabaho at hindi sapat na sweldo. Dapat malinaw at bukas sa publiko ang lahat ng mga usapin tungkol sa pondo ng gobyerno na araw-araw pinaghihirapan at pinagpapaguran ng taong bayan. Walang sinisekreto, walang winawaldas, walang ginagamit para sa mga lihim na politikal at personal na interes ng mga korap na opisyal ng pamahalaan. At nakapirma po ako dyan kasama ng mga convenor ng Huwag Kang Kukurap. So dun sa mga naghahanap, ito po ang posisyon tungkol sa insertion ng Congress sa 2024 budget. Kaya po tayo, huwag kukurap at huwag ipagtanggol ang mga politiko, ipagtanggol ang karapatan natin bilang mga mamamayan, bilang taxpayers, mag-demand po tayo ng accountability.
O, diba, videographer? Ang haba!
Oo.
Kaya yung about sa insertion na videographer, isa nga sa mga convener si Prof. Doc Cielo Magno, videographer, nang wag kang kukurap.
Mm.
So talaga, yun yung pinaglalaban, videographer eh, bilang isang taxpayer. Ito yung mga provision, videographer, na dapat ganito. Ito yung mga alituntunin, mga ganyan.
Huwag kasi kayong nagtatanong ng walang kuwentang tanong.
So, oo. Hindi porket etong issue na to, sasabihin nyo, ay, BBM to.
<chuckles>
Kasi pinagtanggol si BBM. Pag ito naman yung issue, tapos ito yung statement, sabihin na, ay, DDS to. Kasi pinagtanggol si Tatay Diggs. Dapat maging mapanuri tayo, mga bata helmet, kung talaga yung konteksto ng video or ng vlog. Hindi yun nakita nyo lang na ipinagtanggol, akala nyo pinagtanggol lang agad, di ba? At yung mga nagko-comment naman dun ka sa vlog ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok, nakakaloka lang talaga. Punong-puno doon, videographer, ng mga troll.
Eh, yun na nga, eh.
Umuulan ng troll doon sa kanyang TikTok account.
<laughs>
Pero ayan nga, videographer, ano mo masasabi mo regarding naman dyan? Yung sa ano ng wag kang kukurap.
Kasi huwag kayong magtatanong ng something.
<laughs>
Talagang lalatagan kayo ng marami.
Kasi may resibo si Prof.
<laughs> Oo.
Doc Cielo Magno, mga kabatang helmet.
Iisa-isahin ba natin 'yan?
Yes! Ang dami, no, videographer, no? Tsaka, maganda talaga yung ano, yung statement doon sa wag kang kukurap.
Dami niyan, eh. Mm.
Talaga hindi tayo pwedeng kumurap at wag kang kurap.
Mm.
Ganun yon.
Oo.
Kasama din niya dyan si Mami Bing, Attorney Bing Guanzon, di ba, videographer?
Yes. Oo, oo.
Eh, marami pang iba. Pero ikaw, videographer, ano mang masasabi mo about naman niya sa mga patuloy na nagko-comment ng mga troll?
Mabuhay kayo.
<laughs> Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
<laughs> Mabuhay kayo. Mabuhay kayo ng kung anong gusto niyong ikabubuhay niyo, dahil bayad kayo bayad naman kayo para diyan, eh.
<laughs> Nakakaloka. Eh, easy money kasi ang gusto nila eh. Hindi ba pwedeng patas ang labanan?
Oh, 'di
Pantay-pantay ang labanan natin na nagsusumikap tayo? Yung iba kasi sa atin, mga kabata helmet, eh, sobrang hirap nga ng buhay ngayon.
Mm.
Saan talaga pumupunta sa mga easy money? Pero ito muna, videographer, dahil nga tinatanong ni Sir Boogie de Vera, ni Love si Mais, kung ano daw ba yung hawak ko doon sa logo natin na si Batang Helmet.
Mm. Hmm.
Ito po yung video! At ito na nga, para to kay Sir Boogie de Vera, videographer.
Hmm.
Si Love si Mais, dahil nga di ba nag-purchase siya ng merch natin sa spread shop. Yung logo na yon, dito ko siya kinunan. Ayan, ayan. Ako na yan. Thank you po. Ito yung hawak ko noon, nung ginawa ko yung logo ni Batang Helmet. Dito ako, ditong spot yon. Ditong spot yon kung saan ko kinunan yung sarili ko. And yan na yung logo. At ito na po si Kuya. <laughs> Ito yung hawak ko noon, Sir Boogie de Vera, sa logo natin.
Ganito, ganito.
Ganito yun eh. Aray. O, di ba? Kanina ko lang yung kinunan. Talagang pumunta ako doon, Sir Boogie de Vera, Sir Labsy Mais, pumunta ako doon sa same spot kung saan ko kinunan yung logo na yan, kung saan ko siya ginawa.
<laughs>
And ayan mga kabata helmet, maraming maraming salamat agad sa mga bumibili sa ating merch, sa ating shop. Diyan, videographer, no?
Hmm, thank you po.
Yung mga designs dyan, mga kabata helmet, makikita nyo yan yung nandiyan sa baba ng video. Yung mga t-shirt, yung mga sombrero, may mga bags din, videographer.
May isa akong design dyan, yung ginawa natin, yung tribal rose, yun yung pangmalakasan na hindi na muling pipikit na design.
Oo.
And binigyan natin si VP Leni ng t-shirt na yan. At napapirmahan ko pa nga yung isa, di ba, videographer?
Mm.
Nagdala rin ako sa museo para for, ano, videographer, for display ng isa pa nating design. So, yan po yun.
Mm.
So, maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga bumili niyan ng time na dito tayo nagbenta, no? Dito natin nilabas sa local.
Oo.
Pero yan, international na. Pwede nyo na rin mabili yung design. At ang maganda lang dyan, pwede rin siya sa bag, sa wallet. Kung anong gusto nyo pong merch, andun na yung logo na yan.
Oo.
Pero sa mga nagtatanong kung i-auction ko ba yung pirma ni VP Leni, syempre hindi. <laughs> Hindi, walang kabayaran yon. Talagang nakadisplay na yan dito sa museo ko, sa collection ko.
Priceless 'yun.
Yes. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Palaspas na bukas, videographer, no? Para sa mga kababayan natin Katoliko.
Mm.
And kung ano man relihiyon natin, syempre, malamang sa malamang may mga activities din sila for this Holy Week.
Mm. Oo.
Kung ano man yung mga activities or yung mga programs or pagsiserve nila, diba?
Mm.
So, ayan, sabi nga sa buhay niyo, helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Abangan nyo yung upload ko bukas.
Oo. <chuckles> Huwag kayong kukurap.
Ay, <laughs> napuing.
Ay. <chuckles>
<laughs>